Nagaganap ngayon dito sa Riyadh, Saudi Arabia ang I E S F twenty twenty-four. At meron tayong mga bagong bida, mga bagong atletang Pilipino na susuportahan. Isang SIBOL M L B B at isang SIBOL Dota two. Kagaya nga ng lagi kong sinasabi, walang kabayas-bayas na suporta para sa Pilipinas. Ako po si Manjin Paldas at ito ang SIBOL Inside Access powered by Smart. Tara, nagsisimula na yung M L B B.
So, Kyle, ibig sabihin, pag nanalo dito, playoffs na.
Ah, playoffs na. Sure na ata kasi if ever man na matalo natin Malaysia, manalo yung Malaysia sa Morocco. Lamang tayo sa head to head. Kasi talo na.
So, ibig, so ibig sabihin, pag nanalo dito, medyo may pahinga na na konti. Para playoffs na, no?
Hindi natin isipin kung malalaglag kami o hindi.
Jadi milik pasukan Filipina. Dapat ball untuk oh, saja mereka cuba tinggalkan Yums yang keluar pathway, tapi mereka cuba lebih fokuskan terlebih backline terlebih dahulu. Ada dikit dengan adanya Way of Dragon mendapatkan seorang saja lagi. Sekais pun mungkin akan jatuh. Coach akan jatuh dengan adanya kemampuan daripada Fernandez. Stormy juga akan ini dengan berjaya adanya Summer Force mereka cuba masuk. Minion masih lagi ada dan itu the game.
Sila din. Threat sa kanila na yung Alpha kasi sobrang bilis mag-farm eh.
Hindi, Alpha na lang kaysa sa Hilda.
Oo nga.
O kaya Hilda, gusto nyo bigay nyo Eve.
Kasi hindi naman gumana yung Hilda kanina eh.
Nakapani naman ako.
Gusto mo bigay natin Hilda? Hindi, coach. Feeling ko, mas okay ibigay yung Hilda basta may Hylos.
Hindi, Eve na lang.
Kasi hindi na makakalapit ng bag niya eh. Hanggat meron tayong pangharang eh.
Hmm.
Kahit may chip. Ah. Feel ko iba pa nila yung chip.
Pag, pag kasi coach, Chip Hilda pinagsabay nila, ano na tayo dun?
Hmm, one one na kagad tayo.
Ay, hindi tayo third pick ah.
Gusto nyo nga, kunin natin yung chip eh. Kasi kung wala na yung chip, mas, mas aggressive yun sa mid eh, yung chip.
Para sa akin, ang naging pinaka-struggle namin as a team is yung oras. Kailangan namin hintayin si Kyle matapos yung M P L noon. Kailangan namin pagpahingahin siya muna. Kami rin magpapahinga kami after G E G. So medyo kinapos kami sa training time, I would say.
Di belakang Yums cuba masuk dengan adanya Stormy di belakang dibantu. Belakang masih ada uh, The Way of the Dragon cuba mendapatkan satu. Saison mendapatkan turtle. Terlepas untuk Malaysia. Mereka
Um, siguro Malaysia. Yun yung aabangan talaga eh. Kasi isipin mo, champion sila ng M S C, back-to-back champion. And then kami, M D L with Kyle.
Fernandez kejar daripada Sekai terlebih dahulu.
Pasukan Filipina mereka masuk lompat ke belakang. Kita tak nampak apa.
The way I see them right now, sila yung pinaka, pinaka minamatahan para sa akin. Kasi yung chemistry nandun, recent champion sila sa M S C. Para sa akin, they're the, they're the favorites for me.
Hantoy, Blodia cuba masuk di hadapan tapi Gomez. Way of Dragon tidak kena pada sesiapa. Lolios dapatkan Gomez. Cuba kejar dari belakang. Glantes cuba mendapatkan Sky terlebih dahulu. Season. Lolios pula fit dan mereka cuba kejar. Lolios dapatkan satu lagi. Depan kali ini. Ah, ada balik. Tol <laughs> didapatkan oleh pasukan Malaysia. Ah.
Sa akin, super halaga ng tournament na to kasi ito yung pinaka-feel ko na prestigious or pinaka, in terms of achievements, ito na yung pinaka mataas na tournament na nasalihan ko as a coach. To show progress sa mga sa parents ko, gusto kong pakita sa kanila na passion ko talaga to and I wanna keep going.
Ibibigay ko talaga yung lahat na natutunan ko rito sa buong pag-M L ko. And so far this year, ito yung parang pinaka-highlights ng ano ko, eh, ng buhay ko eh. Kasi dito ko mapapakita kung talagang karapat-dapat ba talaga ako sa ano eh, sa tinahak kong landas.
Malaki yung ano eh, yung price eh. Siyempre, pag nag-champion kami dito, mabibili ko yung mga gusto ko.
Pag nakuha ko tong tournament na to, ako pa lang yung first time na mag two-time I E S F World Champion. Huwag silang ano, pangunahan ng kaba kasi baka isipin nila ano, um, M D L lang sila ganun. So andito ako para i-boost lahat ng confidence nila.
At doon natapos ang group stages na laban ng SIBOL M L B B. Aabangan natin sila sa playoffs. Bago man ang ating mga bida, patuloy pa rin natin silang susuportahan. Ako po si Manjin Faldas at ito ang SIBOL Inside Access powered by Smart. Kita-kits sa playoffs!